Aminin mo na o hindi, na yung tinapay na tatanggapin mo mamaya ay talagang katawan niya? Hindi mo talaga maunawaan eh. Kaya tinuturing mong ordinaryo na lang. Mga kapatid, understandable naman na hindi talaga natin ganap na maunawaan sapagkat misteryo yan. Pero hindi ibig sabihin, yan lang ang buong katotohanan. Alam mo, alam ko na sa kapangyarihan at pagmamahal ng Panginoon, ang tinapay ay kaya niyang gawing kanyang katawan. Hindi nga lang natin lubos na maunawaan. But come to think of it, sinabi ba ng Panginoon na unawain natin? Sinabi ba ng Panginoon na intindihin natin? Hindi! Ang sinabi niya, sampalatayanan natin, believe! Because with faith, we can experience the things of God, the divinity of God, the love of God, the mercy of God, the benevolence of God, which by our intellect, we cannot fully grasp. Huwag tayong mag-operate sa kung ano lang yung kayang arukin ng ating isipan. Sapagkat kung hanggang dyan lang yan, hindi yan ang buong katotohanan. Huwag mong pilit intindihin. Sampalatayanan mo, hindi mo man maunawaan, mararamdaman. Tingnan po ninyo si Elijah sa ating unang pagbasa. Sa palagay ko naman, hindi maliwanag sa kanya nung una kung bakit paggising niya, may tinapay, may inumin sa tabi niya. Di ba bago siya matulog, ang hiling niya, mamatay na sana siya. Abay, bakit gayo? Paggising niya may tinapay pa. Ano yon? Last meal na? Hindi eh. Sapagkat nakatulog uli siya at kumain uli siya. So hindi last meal yun. Siguradong hindi pa rin niya masyadong maintindihan yun nung una. Pero dahil sa sinabi ng Diyos sa kanya sa pamamagitan ng anghel, Elijah, kanin mo yan. Kinain niya. At doon nagkaroon ng sigla ang buhay niya. Hindi na niya naisip na sana mamatay na siya. Natapos niya ang misyon niya. Kapatid, sino bang nagsasabi sa atin na kanin natin si Kristo? At sino bang nagsasabi sa atin na ang kinakain natin sa banal na misa, base sa sinabi niya, ay siyang talaga? Sino? E di siya! Hindi naman natin ididiin to kundi sinabi ni Kristo eh. At hindi na natin dapat pakaintindihin, suriin pa ito. Pag sinabi niya, that should settle it. Eh kung yung doktor niya sinabi sa'yo yung sakit mo, naniwala ka agad eh. Binigay sa'yo yung reseta, binili mo agad, hindi mo naman naintindihan yung sulat eh. Sa tao na po pwedeng magkamali at manloko, naniwala ka. Sa Diyos na totoo, hindi. Nagkukuli ka. Sinabi sa Ebanghelyo, tayo'y tinuturuan ng Diyos. Paano tayo tuturuan ng Diyos? Sa pamamagitan ng salita niya. Yan ang makikita natin sa Biblia. Sinabi ni Kristo, ito katawan ko. Ni hindi niya sinabing, ito kunwari lang ha. Simbolismo lang ha. Hindi ito simbolismo. So much so, nang sabi ni San Pablo sa 1 Corinthians 11:27, sino mang kumakain sa tinapay at umiinom sa saro ng Panginoon na hindi karapat-dapat ay nagkakasala sa katawan at dugo ng Panginoon. Sa